Ipatutupad na sa buwang ito ang single ticketing system. Pinaplansya na rin ang halaga ng bond sa mga digital platform na gagamitin sa pagbabayad ng multa. Si Karen Villanda sa report.
Mula sa Bulacan, lumuwas pa si Bong sa Quezon City para lamang bayaran ang kanyang penalty sa batas trapiko. Dahil dito, umabsent rin siya sa trabaho. Hassle aniya, di gaya kung may online payment na sana kahit saan ang pagbabayad ng penalty.
Kung baka tulad sa akin, naghahanap buhay, di yung araw ko, sayang na.
Good news para sa mga motorista dahil ngayong buwan na nakatakda ang full implementation ng single ticketing system. Dito ay maaari magbayad online at kahit saan ng penalty para sa traffic violation. Gagamitin na kasi ang mga handheld device na ibinigay ng MMDA sa mga local government unit. Pero sa ngayon ay pinaplantsa pa ang kasunduan sa halaga ng bond sa mga digital platform na gagamitin sa pagbabayad online ng mga penalty. Ilan sa mga ito ay ang mga e-wallet ng GCash at PayMaya, Land Bank at Bayad Center. Nasa 12,000 piso ang halaga ng bond na nais ng mga digital platform, malayo sa 300,000 pesos na hinihingi ng Metro Manila Council sa loob ng 30 araw.
These payment platforms will remit to us yung papasok na violation payments sa kanila. So, one thing also that has to happen, dapat daily po, no? Araw-araw, tuwing natatapos ang araw, dapat nagre-remit nga po ang payment platform sa amin. Kaya naman po merong bond, just in case merong hindi magbayad, at makita namin, halimbawa after 3 days, 5 days, or 10 days na hindi sila nagbabayad, dun sa bond na yon namin kukunin yung dapat na ibinayad sa amin.
Nais ring hilingin ng MMC sa mga online platform na pinakamababang convenience fee o 7 pesos na lamang ang ipataw sa mga motoristang magbabayad online.
Bakit merong dagdag na convenience fee? No? Iniisip po ng motorista, kami ang nagpapatong. But in reality, yung payment platforms po talaga yon. So to avoid the confusion, mas mabuti ho kung standard na lang po ang halaga nito.
Sasabay na rin ang halos lahat ng LGU sa Metro Manila sa full implementation ng single ticketing. Handa na rin dito ang Quezon City. Hindi na rin sila mahihirapan dahil isang taon na silang may online payment sa kanilang portal. Ang kaibahan lang nito, otomatikong nakalink na sa LTO ngayon ang pagbabayad ng mga motorista.
Itong electronic, directly kasi malalaman agad sa pag hinuhuli isang motorista dito sa gadget na to, malalaman kagad kung merong outstanding or current na huli yung driver.
Gayunman, gagamitin pa rin ng QC ang manual ticketing habang hindi pa nadadagdagan ang kanilang handheld device. Karen Villanda para sa Morning Show ng Bayan, Rise and Shine, Pilipinas.